Hello, good morning mga lods. Nandito na naman tayo mga lods sa fabrication. Kailangan natin mga lods magtrabaho na naman. Magandang araw, magandang gabi, kung nasaan man kayo ngayong sulok ng mundo.
Gio San Vlog.
Dito kami ngayon mga lods sa fabrication. Magsisimula na naman kayo mga lods. Nag-aantay lang kami ng tamang oras. Ito mga lods, so nagbubuo na kami ng trusses mga lods. Lateral. Mamaya mga lods, samahan nyo na naman ako sa panibagong trabaho na naman. Dito nga pala ako ngayon sa Saudi Arabia. Ito mga lods. Oh. Yan mga lods. Dito kami ngayon, dito ako ngayon sa fabrication. Yan, mga katulong-tulong namin. Forklift. <clears throat> Dalawang forklift. Yan. Bali nilalagyan namin ng mga plate itong trusses. Ito mga lods. Oh. Kasi nakabolt lahat yan. Yan, nakabolt. Yan, oh, may mga butas. Oh. Yan. Mga butas. Assemble. Para pagdating doon sa install namin, isasalpak na lang. Sama-sama ulit tayo pag assemble niyan doon. Sige mga lods, hanggang dito na lang muna. Gawa ng magpe-prepare pa ako mamaya. Sabay-sabay tayo magtrabaho dito. Maraming maraming salamat mga lods. Hello mga lods. Hello mga lods. Dito na pala ako ngayon mga lods. Nagsimula na tayo mga lods magtrabaho. Samahan niyo ako mga lods.
Sige mga lods, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat, mga lods.